Nakita mo na ba ang mga lugar na to sa panaginip? Mga kaibigan, ito ay tinatawag na backrooms o yung mga lugar sa panaginip na parang walang katapusan at yung pakiramdam na parang hindi ka na makakalabas. Isa ito sa mga pinaka nakakatakot na panaginip na maaari nating maranasan na minsan pa nga ay nagiging dahilan ng biglaan nating paggising. Ayon sa ilang dream experts, kapag napunta ka sa ganitong lugar sa iyong panaginip, ang ibig sabihin nito ay sa tunay na buhay, kasalukuyan kang nagkakaroon ng matinding anxiety sa pag-iisip na baka wala nang may pakialam sa buhay mo. Dahil dito ay nakakabuo ang iyong utak ng mga ganitong imahe o lugar kahit na hindi mo pa naman talaga ito nakikita sa iyong buhay. Ang mga kwarto na to ay walang daanan papasok at palabas, kaya naman ayon sa mga eksperto, kapag napunta ka raw dito sa iyong panaginip, ay isa itong senyales na matinding pagdurusa o problema ang iyong kinakaharap ngayon sa iyong buhay. Ikaw kaibigan, nakita mo na ba ang mga to sa panaginip?